Ngayon mga bros, nandito tayo sa playa. Pinasyalan natin tong bangka. Yan. Tagal ng taon na to, hindi na mapa, hindi na papatubog sa dagat. Ayan, maganda naman ang panahon ngayon, no? Kalmada. Oh. Ayan, oh. Ganda ng panahon, kalmada. Oh. Ayan, naglalautan na yung mga bangka. Oh.
Ah, sa lubong ka?
Hindi, sa lubong nga sana ako eh.
Oo. Oo nga, uli.
Ilan tao kay Jackie Kajun?
Apat.
Kaya pa, puro extra din, oh.
Ako.
Wala rin tao si Kajun Permen, oh.
Wala, ay, walang pinipili kay Kajun, ewan kung bakit. Walang pinipili kay Kajun. Yung, yung, ano laban ng karera?
Kalmada. Eh, makina namin eh Kingston. Ang kasali lang yung Yama tsaka Procrit. Naglalautan ng mga bangka, oh. Ayan pala, amihan. Tapos, ayan, panay na lautan ng mga bangka, oh. Ayan. Wala na, naiba na taga panahon, ah. Di ba? Ano mapapansin mo?
Pero may bagyo.
Ikaw, ikaw hindi mo pa inabot talaga ng kaming, kaming maliliit pa. But, ayan, bagamat may low pressure na na binabalita, eh, naglalautan ng mga bangka kasi kalmada pa naman. Baka makahuli. Yun, shoutout na lang sa aking mga kumpare at kumare. Kay Maring Karen, kay Maricoy, kay Maring Kay, kay Paring Boy, kay Paring Nogi, shoutout kay Kamike T V, kay Baronski T V, kay Marlonski Adventure, at kay Chris T V, John Fishing T V, at kay Pampe Fishing, at kay uh, sa lahat ng aming subscriber at mga silent viewers namin dyan. Yan, shout out kay Ka Richard, kay Kalea, shout out kay Princess, kay Clark, at saka kay Lian Subion. Yan, bali hanggang dito lang aming video. Yan, shout out po sa inyo lahat. At ingat po at sa lahat ng O F W. Ayan, paalam na. Ka Joni T V, bye-bye.